So ito mga boys ang sinasabi ko sa inyong San Isidro na hindi pa siya samentado. Doon sa ating huling vlog. Ayan. Pinapatag na yan. Tapos ito yung tulay ng Barangay San Isidro. Hindi na tayo makakadaan doon at mataas. So dito na lang tayo dadaan papunta ng Tiaong Interchange. Dire-diretso lang to at mararating na natin yung dulo ng Tiaong Interchange. Parang dito sa San Isidro, itong lugar mismo ng San Isidro, ang wala pang buhos na semento. Ewan ko lang kung may sakupan ng San Isidro dun sa pinanggalingan natin at saka dito sa ating pupuntahan. Gawa ng dito, sa may una-unahan dito ay tulay na. Tapos, pakalampas ka ng tulay, ay samentado na. So yun lang naman yun, yung kakaunting yun na lugar ang wala pang buhos. Pero sa may banda rito, makalagpas ng tulay ay may buhos na. Ito, ah, hindi pala. Oo nga, tulay to, ah, dalawang tulay. Grabe, dalawang tulay. Magastos. Ah, ito, tulay na to. So ito na, yung pinakamahabang, ay pinakamahabang tulay. Yung mahabang tulay dito makalampas ng San Isidro. Ah, bubuhusan na lang yan. Tapos makalampas ng tulay ng San Isidro, ay ito na. Um, kumpleto na siya hanggang doon sa may Tiaong Interchange. Kumpleto na nga baga. Teka muna, baka meron pang hindi kumpleto. Parang meron nga. Ah, ito, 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 ito. Yan, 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 yan. Parte nga. Yan, oh, may lupa. Ah, ito, ito. Wala pang buhos. Oh, di ba? So, tigkakaunti na lang yan. Napakabilis na lang yan. Pagka yan ay naiayos, napatag ng ayos, tapos napurmahan, bubuhusan na yan, okay na yan. Napaka, uh, napaka-iksi naman. Okay. Tapos, tulay uli. Lampas ng tulay. At natatanaw na natin ngayon yung City Mall Tiaong. O, di ba? Dinaanan natin mula Santa Maria hanggang dito, doon sa huling vlog natin, dumaan tayo sa Santa, Santa Maria. Tapos may vlog din tayo doon sa may Barangay Santissimo hanggang dito sa may Tiaong Interchange. So kukumpletuhin na natin itong vlog na to mula sa mula doon sa may Tiaong Interchange, ah, sa may Ah, Barangay San Isidro hanggang dito sa may Tiaong Interchange. So yan. Tapos ito yung papasok. Ah, diyan ilalagay yung pinaka toll gate niya. Tapos ito yung kanyang exit. Kanyang pinaka uh, exit ng galing ng N C R. Kaya may dadaang kotse siguro yun eh contractor dito. So dito dapat ang exit, pero sarado yan, binubuhusan yan. Kaya ang exit natin ay dito. Siya nga pala mga boss, yan sa may banda-banda riyan, tulay din yan. Yung tulay na yan, yan ang papunta ng Dolores Quezon sa may banda ron. Tapos ito naman ay papunta ng Tiaong. Tapos isa may banda riyan, silipin lang natin. Ito na yung papunta ng Malamig. Ayan o. Pero hindi tayo makakalusot yan. Mataas yan. Inikutan ko lang, ikot tayo, ikot. Hindi tayo makakadaan dyan. At yan ay mataas. Pinakita ko lang sa inyo. May vlog din tayo niyan mga boss. Siguro naman napanood na ng ilan sa atin dyan ang ating vlog diyan sa may Malamig, Tiaong, Quezon. O ito na yung uh, exit. Oops, mahangin. Sana naririnig niyo pa ako mga boss. At aayos na. Yun yung dahilan kung bakit hindi tayo makapagpalipad ng drone eh. Napakalakas ng hangin. Sana nga naririnig niyo pa ang boses ko. Ay pagka hindi na, ay sayang naman ang ating vlog na rin. So exit tayo dito. Hindi na tayo didiretso dun sa may tunnel na yon. Ah, uh, siguro picturean ko na lang yan. O, picturean ko na lang ah. Ah, wag na, hindi naman palang kasama sa ating ating vlog. Pero pwede, pwede natin picturean. O sige, ayan, o picture. one, two, three. Okay na. Lalabas na tayo dito. Dito na tayo exit sa may Petron o sa may gilid ng City Mall. At tayo ay uuwi na. Ay paano mga boss? Ay hanggang diyan ang ating vlog at uh, yun ang ating update dito sa may Barangay San Isidro hanggang sa Tiaong Interchange. May mga pagbabago na mula nung tayo ay nag-vlog dito nung huli. Kaya yun ang ating update. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. At kami ay nandito na sa Tiaong. Oh. Oh. Teka lang.
O yan. Ay siya. Ay bye bye mga boss. Nasa tapat na tayo ng City Mall, yung natatanaw natin kanina. At uh, kami uuwi na. Na makakain na ng tanghalian. Gutom na. Gutom na ang people. Gutom na rin ang person. Ay talaga namang. Talaga namang, talaga namang. So ang amin lang ay dito. Sa may una-unahan dito. Madolores. Kakaliwa na kami dyan. Yan nga ang masaya dito sa amin eh. Gawa ng malapit kami sa expressway. Hindi naman kalapitan pero napakadali ng puntahan. Pero mga ano lang, mga four kilometers nasa expressway na kami. Alapit. Uh, liko na dito sa may Clean Fuel, Tiaong Quezon. Ay siya, babay na mga boss. Kanina pa ako nagpapaalam eh. Babay ng babay. Babay, babay, babay.